Mahigit tatlumpung kaso ng tinatawag na heat-related illnesses ang naitala ng Health Department ngayong panahon ng matinding tag-init na pinalala pa ng El Nino phenomenon.
Sa nasabing bilang, anim na kaso ng pagkamatay ang naitala ng dahil umano sa heat stroke.
Samantala, nasunog naman ang isang kilalang heritage church sa Ilagan City yan sa Isabela. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Mainit ngayon sa Ilagan, Isabela. thirty-eight degrees Celsius ang temperatura, forty-four degrees naman ang heat index. Hindi nawawala ang Cagayan Valley sa listahan ng mga lungsod na nasa danger level heat index. Aktibo pa naman ang mga kabataan ngayon dito sa Ilagan. Sa sports complex nila, isinasagawa ang taunang palaro sa mga bata na halos maghapong bilad din sa init. Dahil sa init ng panahon na nararanasan ayon sa Health Department, anim na ang nasasawi dahil sa heat stroke mula sa Central Visayas, Ilocos Region at Soccsksargen. tatlumput apat naman ang naitatalang heat-related illnesses mula nitong Enero. Sa datos nga ng City Health Office ng Ilagan, Isabela, naitala rin ang pagtaas ng kaso ng heat-related illnesses sa lungsod. Nangunguna ang heat exhaustion na sinundan ng vertigo. Tumataas din ang bilang ng skin allergies tulad ng bulutong, eczema, scabies, pigsa at herpes zoster.
In-inform ang ating mga kababayan na sana ano, uh, magkaroon ng uh, uh, ano to, uh, protection sa sarili nila sa heat.
At tulad ng paalala ng D O H,
Kailangan nasa lilim lang sila and increase nila ng water intake para at least na malabanan itong ating uh, sobrang init ng panahon.
hindi lang kalusugan, siguraduhin ding ligtas pati mga ari-arian. Lalo't ayon sa Bureau of Fire Protection, napapalala ng matinding init ng panahon ang mga sunog. Tulad dito sa Heritage Church sa Ilagan, Isabela. Nanghihinayang ang mga parokyano habang nilalamon ng malaimpyernong apoy ang lumang simbahan katanghaliang tapat kahapon. Ito na lang ang natitira ngayon. Nalusaw ang mga salamin ng bintana. Naging uling ang mga antigong upuan at mga gamit. Itinayo ang Saint Ferdinand Church noong sixteen forty-three. Kulang apat na raang taong nakatindig sa sentro ng probinsya ng Isabela. Nailigtas naman ang ilan sa mga ribulto. Pero ang imahe ng Birheng Maria tila napaluha sa nangyari. Nakakalungkot ang nangyari sa simbahan na ito dahil kung makikita ninyo, nasunog na sunog ang buong simbahan. Bumagsak ang kisame, ang mga upuan, nagkulay uling dahil sa hindi siya nakaligtas sa nagangalit na apoy. At kung mapapansin ninyo, yung nag-iisang trusses na yan, bakal na trusses sa itaas ng simbahan, dyan ngayon nakatutok ang investigasyon ng mga otoridad dahil sinasabi nila na dyan maaaring nagsimula ang apoy na tumupok dito sa simbahan. Ikakabit sana sa trusses na ito ang malaking electric fan na donasyon sa simbahan. Ayon sa B F P Ilagan, wini-welding ito ng contractor.
Ang titingnan pa namin itong itong isang hot work na ginagawa dito dun sa uh, ceiling, dito, particularly sa roofing po, no? Kasi pinapalitan nila yung trusses nila ng from wood to steel.
Sinisilip ding dahilan ang matinding init ng panahon dahil luma ang simbahan. Itinuturing itong fire hazard.
Mainit kasi yung kan eh, yung in between the ceiling and the roofing. Then meron din kaming napag-alaman na there are also wirings that uh, there are, na medyo wear and tear na. Dala na rin ng init ng panahon, then yung yung pag nagagamit sila palagi.
Abot langit ang lungkot ng mga parokyano.
Mahalaga ito dahil uh, maraming nangyaring uh, mga sakramento dito ng mga tao at uh, naging sentro din ito ng kalakaran noon because until now it is still the capital of Isabela.
Pinaghahandaan ngayon kung saan gaganapin sa mga susunod na araw ang mga misa ng mga parokyano. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas, Ilagan, Isabela.